Grabe talaga maghanap ng trabaho ngayon. Biruin mo, ina-applyan ko skilled. Sabi ng foreman, hindi raw ako pwedeng skilled. Gusto niya maging labor muna daw ako. Ito nga, may dala na akong bag. Oh. Kumpleto na to, may pampalitada, may kutsara na, may metro pa. Ngayon sasabihin ng foreman, labor ka muna, mga 3 buwan. Eh, skilled nga ina-applyan ko. Eh, kailangan daw, mayroon daw akong nalalaman pa. Kailangan daw marunong ako magpalitada, mag-asintada, mag-tiles. Eh, lahat naman alam ko yun. Sinabi ko nga sa kanya, sa foreman na yun. Sinabi ko sa foreman na yun na marunong ako sa lahat. Tapos sabi niya, gagawin daw akong labor. Grabe naman, no? Ang hirap naman intindihin ng labor ngayon. Tapos ang sweldo ko raw, 200 lang muna isang araw. Mga 3 linggo, 4 na linggo daw akong 200. Tsaka lang daw ako mariregular pag mga isang buwan na. Ang hirap talaga. Ang hirap talaga. Grabe naman yung foreman na yun. Ang higpit. Meron mo, pagpasok ko, nagtanong ako sa gwardiya. Sabi ko sa gwardiya, "Guard ka ako, saan ba yung opisina ni Foreman dito? Ni Foreman Hidalgo." Tinuro sa akin ng gwardiya. "Dito kayo ka, pumasok ka sa pulang gate. Kumanan kayo ka. Pagkanan mo, merong kaliwang hagdanan, umakyat kayo ka ron. Nandun ang opisina ni Foreman." Ngayon, pagdating ko ron, "Por," kako, "Foreman, mag-a-apply po akong skilled." Tapos sabi sa akin ni Foreman, "Anong kaya mong gawin?" Di siya, sabi ko, "Kaya ko pong mag-asintada, magpalitada, mag-tiles. Lahat po, kaya ko." Tapos sabi niya, "Parang tipo mo, hindi ka marunong," sabi sa akin. Aba, parang hinamak naman ako ni Foreman. Sabi ko, "Marunong, marunong po talaga ako, Foreman." Tapos sabi niya, "Hindi, mag-labor ka muna, maghalo ka muna ng semento. Pala ang gamit mo." Ika sa akin. Tapos, siyempre, nag-isip ako, siyempre, kailangan ko ng trabaho, di ba? Kailangan ko ng trabaho eh. Di, pumayag na rin ako. Kako, "Por, magkano po naman ang sahod ko?" Di, pumayag na ako, di ba? Tinanong ko naman kung magkano sahod ko. "Magkano po, Por, ang sahod ko?" 200 daw a day. Ako, kulang yun. Sa loob-loob ko, kulang. 200 a day. Biruin mo, putya. Bigas pa lang 55 na. Ulam, 55, bigas. Ilan ang anak ko? Anim. Tapos, ilang kilong bigas na uubos namin sa loob ng isang araw. Grabe. Di 110 na kagad yun. May 90 na lang yung pang-ulam namin. Paano yung kape, asukal, bayad sa tubig, bayad sa kuryente? Wala na matitira. Kaya sabi ni Foreman, ako daw, labor muna daw ako, maghalo daw ako ng semento. Di, Por, kako, ito naman sabi ko, "Por, kako, ang apply ko sa inyo, skilled. Ano, gagawa po ako ng, marunong po ako gumawa ng tiles, nagta-tiles po ako, nagpapalitada, nag-aasinta, lahat po, all around po ako, skilled. Alam ko lahat ay." Tapos sasabihin niya, wala pa raw akong experience, kailangan daw makita raw muna niya yung tunay kong galaw. Aba, ang hirap naman talaga. Ang hirap talaga mag-apply ng trabaho ngayon. Ang hirap talaga. Pag wala kang pinag-aralan. Kung ako'y nag-aral lang, siguro sa bangko na ako nagtatrabaho ngayon. Oh.
Baka hindi lang sa bangko, baka sa mga shopping mall, ako manager doon. Ang hirap, ang hirap talaga. Kasi pinag-aaral ako ng magulang ko noon, wala ko inatupag kundi manggagamba, tsaka manguha ng mga niyog, citrus. Ang hirap. Dapat pala, sinunod ko yung magulang ko nung araw na sana nagtapos ako ng pag-aaral. Ang hirap. Ngayon, construction worker inabot ko. Tapos, ngayon marunong na nga ako mag-tiles, magpalitada, mag-asinta. Labor pa rin ang tanggap sa akin. Walang naniniwala sa akin. Grabe. Bahala na kayo dyan.